Hello, magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng mga kaalaman tungkol sa I P C R F. Okay, so pag magpi-fill up tayo ng I P C R F, ano, madalas hindi natin na i-proceed dito, hindi natin napipindot tong proceed immediately. Bakit hindi siya, uh, ma, ma, hindi siya makapag-proceed kaagad? Ano ang dapat gawin? Una, i-click natin itong file. Mabilis ang pagtuturo lang ito ha. Okay. I-click mo itong file, and then itong more, and then yung option, pindutin mo yung Trust Center, tapos pindutin mo yung Trust Center setting, tapos hanapin mo dito yung macro, macro setting, tapos enable. Okay, click mo yung enable B, B B A macros. Pag napindot mo na yan, click OK, and then another OK dito. And then i-close mo ito. Punta ka dito kung saan yung file mo. Click mo yung, uh, right click. Right click tayo, tapos punta ka sa properties. Tapos, pag napindot mo yung properties, lalabas ito. Hanapin mo tong unblock. I-check mo yan. And then, okay. Now, susubukan na natin kung pwede na tayo makapag-proceed yan. Yan. So, titignan natin kung pwede na tayo mag-proceed ang paggawa sa I P C R F. So, since teacher three ako, iyan dyan ang proficient. Then, subukan natin kung magpro-proceed na siya. Ayun. So, yun muna ang tinuro ko sa inyo kung paano ma- ma-enable yung macros sa inyong, uh, Excel. So, I hope you learned something from this video, and if you want more videos like this, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now. And as always, have a nice day, everyone.